Liky kong pogi. Yan. Ay, asawa mo ba yan? Ba't ang payat mo? Ay, gutom ka. Gusto mo kumain? Ha? Kain ka? Gusto mo? Ang asawa ni Liky yan eh. Oh.
Tapos,
Ay, sus, gutom. Sige, bibigyan kita. Bibigyan kita ng cat food. Ikaw din, Liky. Gutom ka rin, Liky. Liky kong pogi. Dami ng kaaway dito. Oh, dahil lang sa asawa niya. <laughs> Naaway si Liky. Diba? Pogi Liky. Bibigyan kitang pagkain mo, ha? Ha? Ay, gutom ka. Oh, sige, bibigyan kita. Gutom daw siya, Liky. Ay, bigyan natin ng pagkain. Oh, binili akong pagkain nyo. Oh.
Kay Kuya Warren, isang sako binibili niya, 2K. Mas makakamura.
Dali.
Cat food.
Gutom din si Liky, oh. Namiss ni Liky yan eh. Oh, halika na, Ming. Dito ka. Kumain na. May langgam dyan. Wait lang.